Maliban sa ang binhi ay mamatay at mabaon sa lupa, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kapag siya ay sumibol, magbubunga siya ng daan-daan, libo-libo at milyon-milyon at sasakupin niya ang buong mundo na kanyang kinabibilangan. Minsan talaga napakahirap unawain ang buhay. Kung kailan nasa rurok ka ng tagumpay, tsaka ka naman basta-basta na lang kukunin ng walang pasabi. Pero, maunawaan mo ba kung sasabihin sa'yong parte ito ng mga pagpapalang natatanggap mo? Napakahirap, di ba? Ngunit ganito talaga kumilos ang hiwaga ng buhay. Hindi mo maiintindihan at hanggang hinanakit ka na lang. Pero pagdating sa dulo, ipagpapasalamat mo pa rin dahil higit pa sa tagumpay ang ipinagkaloob sa iyo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong hindi lang kinilala sa kanyang larangan, kundi lahat na ata ng estado sa buhay. Artista, writer, producer, director, sundalo, doktor, at kung ano-ano pa. Pero higit sa lahat, isang ama na nagsilbing mabuting binhi sa kanyang mga anak na sumakop sa mundo ng pinilakan tabing. Sa oras na maaga siyang siningil ng kapalaran at sa sandaling hindi inaasahan ng lahat. Ang kwento ni Fernando Poe Sr. o yung tinaguriang Hari ng mga Hari sa loob at labas ng pelikulang Pilipino. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Fernando Poe E. Reyes ay nakilala rin sa mga palayaw na Brick at Nanding. Siya ay tubong San Carlos sa Pangasinan at isinilang noong ika-17 ng Nobyembre taong 1916. Siya ay anak ni Lorenzo Poe na isang Spanish businessman na nagtayo ng isang mining business sa Hilagang Luzon. At kalaunan ay nakilala at napangasawa si Marta Reyes na isang Pangasinense na kanyang naging ina. Ang batang si Nanding ay lumaki sa Maynila kung saan doon na rin siya nag-aral. Nakapagtapos siya ng elementarya sa Sampaloc Intermediate School at sa Araullo High School naman noong taong 1931. Pagkatapos niya ng high school, pumasok siya sa University of the Philippines at nagtapos doon sa kursong Bachelor of Science in Chemistry noong taong 1935.